Hello guys! Welcome to Calvin eighteen Channel. Today, ipapaliwanag ko itong uh, isang problema para sa mga members ni S S S na hindi makapag-apply ng kanilang S S S loan dahil kailangan mo raw mag-update ng iyong member info. So, ibig sabihin, kung kayo ay nahihirapang mag-apply ng S S S loan dahil kailangan nyo daw mag-update ng inyong member info, ito na po yung solusyon dyan. So, pinag-aralan ko po ito and actual ko pong experience dahil ako po ay isang ref-, company representative sa aming company and meron pong actual na aming empleyado na ito po yung kanyang actual problem. So, unang-una, meron lang po tayong reminders para sa mga kapwa ko miyembro ni S S S. Unang-una ito, tandaan natin na huwag maging biktima ng mga fixers at online scammers. Mag-ingat sa mga fixers na nag-aalok ng serbisyo ng S S S kapalit ng transaction fee. Mahigpit na ipinagbabawal ang fixing sa ilalim ng Social Security Act of twenty eighteen at, at Ease of Doing Business and Efficient Government Security Delivery Act of twenty eighteen. Ang S S S ay walang pananagutan sa anumang transaksyon na miyembro kasabwat ang fixer. Hindi sagutin ng S S S ang loan applications, benefits, claims na mapatunayang idinaan sa fixer. Then, ang mga serbisyo ng S S S ay walang bayad at maaari lamang gawin sa mga opisina ng S S S o gamit ang My S S S o S S S Mobile App. Huwag ibabahagi ang Social Security Number, My S S S User I D at password, at personal na impormasyon sa ibang tao at sa mga nagsasabing taga-S S S sila. Suriing mabuti ang pagkakakilanlan ng taong nakikipag-ugnayan sa inyo sa social media, telepono, text o email. Ito po yung kanilang banner na babala sa publiko, mag-ingat sa online scammer, fixer at uh, fake news. So, pinapaalalahanan po lahat ng member na ang inyong uh, portal account ay bawal pong i-share sa kahit kanino. So, personal account nyo po yan dahil pag nagkaroon po ng mga fixers is wala pong pananagutan si S S S. Lagi po nilang nai-email ito sa inyong personal email na nakaregister sa inyong portal account.
Now, hindi ka ba makapag-apply ng S S S loan dahil kailangan mo mag-update ng member info? So, ito na yung solusyon dyan. Uh, itong tutorial na to is uh, actual experience ko sa aming company. So, dahil pumunta yung aming isang employee dahil uh, kailangan po niya mag-apply dahil kailangan niya ng uh, ano, financial ano ngayon ng dahil pandemic pa. So, pandagdag sa kanilang gastos. So, ang sabi sa akin, uh, sir, uh, nagtry po sana akong mag-apply online. Kaya lang po, hindi po ako makapag-apply ng disbursement account dahil ito po yung lumalabas sa aking portal. Sabi po niya, update contact information. To update your contact information, please accomplish and submit a Member Data Change Request Form or E four at the nearest S S S branch. Then you may also set an appointment with an S S S branch by clicking Member Info, then Appointment System. And then, nung nag-try si member na mag-appointment, uh, wala na daw, ano, wala na daw uh, uh, appointment. Napakalayo na daw nung uh, available na appointment, which is aabot na siya ng March or April. Ngayon, nakisuyo siya sa akin kung pwede kong ipaprocess ito. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, try mo nga mag-fill up ng mga requirements. Itong uh, fill up ka ng S S S E four, three copies, tapos yung iyong valid I Ds. So, nag-comply naman po siya. So, ito yung kinomply niya sa akin, itong E four. So, itong data, uh, member data change request. So, sabi ko sa kanya, fill up niya ito. So, ito po yung form na yon. So, pinill up niya yung form na yon. Ito, nilagay niya yung S S number niya, mga information dito. Tapos, uh, for data change correction update. Ang sabi ko sa kanya, ang i-correct mo lang dyan is yung uh, information mo, updating contact information like address, email address, and mobile address. Yun lamang po yung kanyang i-update para po maging active yung kanyang portal. And then, sinubmit niya sa akin yung two valid I Ds niya, uh, isang S S S I D at saka isang uh, company I D. And then, ang ginawa, ang gina, ang next na ginawa ko sa kanya is, uh, sabi ko, gumawa ka, gumawa ka ng isang authorization letter. Okay, so kasi ako naman ay isang company representative. So sabi ko sa kanya, ilagay mo sa iyong authorization letter na ina-allow mo ako na mag-process ng iyong uh, E four. So after niyang makomply lahat to, isinubmit ko siya sa S S S branch at nakiusap ako sa may membership section. And then, after that, after that na makomply namin ito, uh, lumabas ngayon sa kanyang uh, portal, ito sa portal, na pwede na siyang mag-update ng kanyang, uh, mailing address. Ayan, to, to your account enrollment. So, nag-update na siya ng kanyang portal. So, ganun lang guys, yung kadali nung pag-update nung E four kay S S S. Dahil unang-una, pwede mo siyang ipasuyo sa inyong company represent-, representative. Pero, hindi naman ito ano, dapat maramihan. Dapat isa-isa lang kasi, uh, nahisuyo lang yung aming empleyado dahil kay-, nangangailangan po siya. Ngayon, kung kayo po ay member, kailangan nyo po talagang pumila sa S S S para magpa-update ng inyong, uh, E four para sa mga may problem sa ganitong problema. Okay? Ganun lang po kadali guys. And hopefully nakatulong po ako sa inyo. Pag may mga concern po kayo, comment lang po kayo. Thank you and God bless.